Tanda mo? Nasaan?
Sa gitna.
Sige nga, buksan mo nga.
Oh.
Napakagaling! Sa'yo na 20! Panalo ka 20! Che! Che! Andyan? Napakagaling ah! Ito yung 20 oh! <laughs> Oh! Oh! Ito pinili mo! Dalawang pili gagawin mo ha, para siguradong panalo ka. Ang gagawin mo, susundan mo lang to.
Ah.
Yan, susundan mo lang yung 20. Ah, susundan mo lang yung 20. Yan, pasok muna natin. Pasok muna natin. Kulang tayo ng holder. Kulang tayo holder. Hinaan mo yun, ano? Hinaan mo. Lalaro tayo. Mamaya, mamaya ka na ano ha, magbibideo muna kami ha. Huwag mo na maingay ha. Ha? Opo. Huwag ka, focus ka muna dito, focus ka muna. Oh, eto yung 20. Ha? Tanda mo maigi. Pag hindi mo nahulaan niya, bahala ka, wala kang pera.
Ulo.
Dalawang beses ka pwedeng ano, dalawang beses ka pwedeng humula. Ha? Dalawang beses ka pwedeng humula. Yan ha. Iikot-ikot ko lang yan. Tandaan mo, nasaan yung 20. Ha? Oh, tanda mo pa rin. Oh, nasaan na yung 20?
Dito.
Ah, <laughs> sigurado ka.
May tinago yung 50.
Oh, sigurado ka. Ah, dalawang beses ka pwedeng humula. Oh, nasaan?
Dito.
Diyan?
Ah.
Sigurado ka?
Ah.
Ala, ba't ka na hindi pa pala naka-video? Lo, hindi pala naka-video. Ulit, ulit, ulit. Nakaisang pili ka na, no? Okay, okay, okay. Yan na, tanda mo maigi, ha? Tanda mo maigi.
Ay.
Ha? Dapat pala kita sa video.
Ano?
Yan.
Wait lang ah.
Oh, nasaan?
Dito!
Ah!
Dito!
Alin? Ito yung 20, oh! <laughs> Oh! Oh! Ito pinili mo! <laughs> Oh! Sayang! <laughs> Sayang! <laughs> Oh, di ba? Kala ko nandoon yung 20, nandito pala, tama ka pala. <laughs> Ito pinili mo. Oh, yan ulit. Eh, ba't pa pinatalikod kita?
Oo ka.
Oo nga, no? <laughs> Titignan mo nga pala. O, game, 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 game. Ulit, ulit, ulit. Paano ba yun? Paano ba yung ginawa natin, Nelly? O, sige, sige, game, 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 game. Ayan na. Last na to, last na. O, game, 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 game. O. Tanda mo kung nasaan?
<laughs> Tanda mo. Game, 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 game. Nasaan na ba? Kita ba? Kita? Kita. Ha? Ah. Tanda mo kung nasaan? Ha? Sigurado ka?
Oo nga.
Hindi, nililito lang kita, nililito lang kita.
Bakit may laman yung iba? Huh?
Andyan?
Ah, tawa!
Oo, napakagaling ah! Napakagaling! Ano yung ate mo eh? Eh, mga dalawang beses ka, may chance ka dalawang beses.
Hoy!
Pagka tumama ka dito, pwede ka pa umulit na isa. Basta dalawang beses ka dapat mapili ah.
Ano na?
Ha? Pagka nagkamali ka na isa, wala kang pera. Dalawang beses mo dapat siya mapipili. Ah, o nasaan na yung pera? Teka lang, <laughs> teka lang. O, yan ha, tanda ko maigi.
Di na mo kita sa video. Okay na?
Ayan, kita, kita. Nasaan?
Dito.
Sigurado ka? Sabi mo, napakagaling ah.
Ah!
Isa pa, isa pa. Talikod ka, talikod ka. Tatago ko, siyempre. Talikod ka, pikit, pikit. Pag hindi ka pumikit, takip kamay. Yan. Walang ano ah, walang harap ah. Huwag kang harap.
Ay, may barya ako nakikita eh.
Tanga, nakain ako na honey. <laughs> Sige nga, harap ka. <laughs> Nakain lang ako, honey. Mamaya, teka lang, kakain muna ako, honey. Kaya kita pinatalikod kasi...
Pingilera ka kasi.
Ay. Kaya kita pinatalikod, alam mo kung bakit? Maingit ka sa honey ko. <laughs> So, game, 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 game. Ulit, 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 ulit. Yan, talikod ko muna. Susubo muna ako. Hindi na, hindi na. Game na. Last na to. Dapat may tama mo, ha? Ayan, ha. O, pakita natin. Ayan na. Para magkapera ka, si ate mo kasi may 50 na, kaya hindi ko binigyan ng chance. Tanda mo? Nasaan?
Sa gitna.
Sige nga, buksan mo nga.
Oo.
Napakagaling! Bete! Panalo ka, Bete! Che! Che! Kaya ano?
Ano ba yan? Wala, naiyak! Wala, inagis!